Umpisa na ngayong araw ang kilos protesta ng ilang transport group. Wala namang dapat ikabahala ang mga pasahero dahil may nakalatag ng hakbang ang mga lokal at iba't ibang ahensya ng pamahalaan para umagapay sa mga maapektuhan nito. Si Joshua Garcia sa detalye.
Tiniyak ng ilang lokal na pamahalaan na handa sila sa nakaambang transport protest ng mga grupo ng tsuper at operators sa mga jeep. Ayon sa grupong Manibela, nasa 10 hanggang 15 libo mga miyembro na kinabibilangan ng drivers at operators ang makikiisa sa kanilang kilos protesta para sa kanilang hiling na ibalik ang validity ng kanilang mga prangkisa sa 5 taon. Anila, magtutuloy-tuloy ito hanggang sa marinig ng pamahalaan ang kanilang apela. Kaugnay nito, sinigurado ng ilang local government units na hindi mapipilay ang public transportation para sa mga commuters. Ayon kay Traffic and Transportation Management Department o TTMD Head Dexter Cardenas ng Quezon City, naka-standby ang nasa mahigit 100 sasakyan gaya ng mga bus, barangay service vehicles at mga e-trike sakaling kailanganin ito ng mga lugar na maapektuhan ng kilos protesta.
Saka yung monitoring natin, kasama naman yung QCPD, yung MMDA and the local traffic enforcers. So sama-sama kami to monitor the progress ng kanilang protest rally.
Dagdag pa ni Cardenas, tututukan nila ng deployment ang mga lugar kung saan kalimitan pinipwestuhan ng mga kilos protesta gaya sa Novaliches, Cubao, Anonas, Molave, Aurora Boulevard at E. Rodriguez upang mamonitor ang sitwasyon ng mga mananakay at magabayan na rin ang ibang mga motorista.
Usual deployment ay ilalagay natin, but naka-focus doon sa areas kung saan may mga convergence ng protesters or ng strike. Yung mga typical na historically doon sila nagko-converge, doon tayo magde-deploy ng ating mga presence, ng ating mga enforcers, police, yung gano'n magiging effort natin.
Ayon naman sa lokal na pamahalaan ng Mandaluyong City, bagamat wala nila sila nakumpirma na magpoprotesta, nakahanda ang mga sasakyan hindi lang sa kanilang lugar. Handa rin silang tumulong sa kalapit lungsod kung kinakailangan.
May mga naka-standby kaming mga vehicles at yun yung mga nakalista sa MMDA na kung saan ginagamit din nila pagka nagdi-dispatch kami. Kasi ang Metro Manila is one vehicle approach kami. Kumbaga sa ano, tulong-tulong.
Tiniyak din ng MMDA na nakahanda ang kanilang mga asset, katuwang ang iba pang ahensya ng gobyerno at LGUs sa pag-activate ng Interagency Monitoring Team.
May nakahanda po ang bawat LGUs. Noong nakaraan po, nasa 800 plus yung vehicles natin. So more or less, ganun din po yung nakahanda na ready po for deployment at any given time. We are ready po to augment yung public transport to ensure na hindi po masyado maaabala yung ating mga kababayan sa kanilang pagpunta at pag-uwi sa kanilang mga bahay.
Samantala, nanindigan ng LTFRB na walang panibagong deadline pagkatapos ng February 1 dahil sa pitong extension na ang kanilang naibigay. Dagdag pa ng LTFRB, nasa mahigit 90% na rin naman ang kanilang consolidation rate. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.